Oh my God! Birthday ko po na yun! Makita ka? Um, tsaka din po, um, <laughs> tsaka din po, um, so, gusto ko din po makasama si Daddy. Sana din po, maging happy po si Daddy. Um, maging mamiss niya po ako. Sana din po, uh, lagi niya po akong love. Pag sana po umuwi na din po siya. Yun po. Pero po, birthday ko na po. Pero po, ato po yung mga balon. Ayan po. Yan. Tingnan niyo po, sa laman. Laman na yung mga balon. Isa pa, ma. Yung isa.
Huwag mo ipakita lahat.
Ayan po. Yan. Tingnan niyo po.
Na.
Tingnan niyo po. Blue, blue, tsaka yellow. At saka po to. Pink.
Oo na, tabi mo na.
Yan po. Yung mga, ay, yung mga balloons ko po. Um, papalobo ko na lang po doon sa bahay po. Papalobo ko na lang sa bahay.
Sa bahay, opo.
May, di ba meron tayong pang blow po?
Opo.
Yun.
Bahay na lang po.
Okay nga. So, birthday ko kasi, kaya po nag-ready ng balloon. Hindi po dito gagamitin. Kasi po, naka-stay lang po siya doon. Pag umalis po kami, ayun. Hindi namin na ba, madadala kasi nakalobo na po. Diba po? Pero po, pero po, ano po? <laughs> um,
Ayun ang camera. Yan.
hey! Ang gusto ko din po mangyari sa akin, uh, makauwi po si Daddy, mamiss ko po. Tsaka din po, namimiss ko na din po siya. At sana din po,
Ano pa? At sana po.
At sana po magkaroon po ako ng billboard, tsaka, di ba malag na to po?
Opo, love. Hindi, may cellphone ka pa eh.
Kasi po, sana din po, um, wala pa akong bike, di ba?
Opo.
Scooter lang.
Bike, oo. Bibilhan ka ni mommy ng bike.
Um, gusto ko pong maglaro, mag, gusto ko mag, bili tayo ng bike.
Opo.
Bili po kami ng bike kasi po, hindi pa mamunong po ako. At yung, mang, yung sapatos, di ba mabilog? Kaya ko po.
Ah, opo. Opo, opo.
Kaya.
Opo, opo.
Po. Kasi po kaya ko talaga eh. Strong po ako eh. At saka din po, um, pag nagsisipon ako, ito po yung ginagamit. At saka din po, um, gusto ko po maglaro eh. Picture po tayo. So, tsaka din po, ang nandito po sina Ate Ann, Ate J C, Ate Jean, Ate Sam, Ate Casey, and Ate Jean, and Ate Eunice. At ah, ang pinakalove ko po dito ay lahat, lahat, lahat. Ano yun? At saka din po, um, magkaroon po ako ng billboard. <laughs> Tsaka bye-bye po.
Ayan na, may lechon.
Amber, palitsyon ka daw. Ayun, sabi ni mga ate.
O, sige, kuha ka na po.
Mainit.
Thank you po.
Mainit.
Salamat. Tama yung one
Sige.
Ilan taon ka na?
Five po.
Wow! Happy birthday!
Thank you.
I want you, baby. Don't you need me? I need you now. See tomorrow, tonight go crazy. Always I do is meet me at the up, top, up, top, up, top, up, uh, up, top, up, top, up, top, uh, uh. Don't you want me? I want you, baby. Don't you need me? I need you now. See tomorrow, tonight go crazy. All I do is just meet me at the up, top, up, top. I want you, baby. Don't you need me? I need you now. See tomorrow, tonight go crazy. All I do is just meet me at the up, top, up, up, top, up, top, up, uh, up, top, up, top, up, top, uh, uh. Don't you want me? I want you, baby. Don't you need me? I need you now. See
Ako, sanay. Hindi ka ganyan.
Okay ka na?
Pero pag nandito sa labas, ganyan ka. Dapat ganyan ka din sa loob.
See tomorrow, tonight go crazy. All I do is just meet me at the up, top, up, up, top, up, top, up, uh, up, top, up, top, up, top, uh, uh. Don't you want me? I want you, baby. Don't you need me? I need you now. See tomorrow, tonight go crazy. All I do is just meet me at the up, top, up, top, up, top, uh, uh, up, top, up, top, up, top, uh, uh.
Ano?